Amen. Ayan, maganda, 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 magandang araw po sa inyong lahat, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen po ba? Amen. Ayan, ngayon po ay araw ng Miyerkules, WWW Winning Wonderful Wednesdays. At ako pa rin po inyong makakasama, ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya RJ. Samahan niyo po ako at sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero bago po tayo magsimula sa ating pagninilay, sa ating ebanghelyo, tayo po muna ay manalangin ng ating novena to God's love. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion, and because I am blessed, I am blessing the world. In Jesus' name, Amen. Ang ating pong pagninilayan, ang ating pong ebanghelyo ay mula po kay San Juan. At ang sabi po dito, ayan, sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kasi hindi pinadala ng Diyos ang anak niya para hatulan ang mundo, kundi para iligtas ito. Hindi hahatulan yung mga nananalig sa anak, pero hinahatulan na yung mga hindi nananalig. Kasi hindi sila nananalig sa kaisa-isang Son of God. Ganito ang hatol. Dumating sa mundo ang ilaw, pero mas mahal ng mga tao ang dilim kaysa sa liwanag, kasi masama ang ginagawa nila. Yung mga gumagawa ng masama, galit sila sa ilaw at hindi sila lumalapit dito kasi ayaw nilang ipakita ang masasamang ginagawa, ang masasamang gawa nila. Pero yung mga gumagawa ng tama, lumalapit sa ilaw para makita ang liwanag na ginagawa nila ang kalooban ng Diyos. Lord, salamat po sa napakagandang araw na ito. Naway gabayan niyo po kami ng iyong pagmamahal, gabayan niyo po kami ng iyong Espiritu Santo, ng aming matanggap ang mensaheng gusto niyo po aming matanggap, ng aming maibahagi din ito sa aming mga mahal sa buhay, sa aming kapwa. Lahat ng ito, Lord God, dinadala namin sa pangalan mo, sa pangalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kay ganda ng ating pagninilayan. Bakit? Ang nakakatuwa lang? Kasi ito yung John 3:16. Di po ba? Ito yung, kumbaga parang the reason why Jesus is died on the cross, di ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Iba, imagine, alam niyo, nakakatuwang isipin Naalala ko lang, nung high school, nagkaroon kami ng, hindi ko alam kung meron pa ngayon, ano, yung yearbook. Tapos parang maglalagay ka ng motto or something, maglalagay ka ng dedication para dun sa underneath your name, may ganon. <clears throat> Hindi ko alam kung uso pa rin ngayon yun eh. Siyempre, <laughs> tagal ko na, wala na ako sa school, di ba? Pero nakakatawa isipin kasi ako, wala akong maisip, parang, okay, para lang may mailagay, nilagay ko John 3:16. Di ba? Yun yung kabisado ko eh. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. But kabisado dito. Kabisado. So, nung natanggap ko yung yearbook after a few months, after a year, pagtingin ko, uy, John 3:16. Kaya lang paglipat ko sa ibang pahina, may John 3:16 din. Paglipat ko sa ibang pahina, may John, I mean, madaming may John 3:16. But wait, what is my point here? Ang punto ko ito lang naman. Walang masama kung kapare-parehas kayo ng kabisado ng Bible verse. Kung tinanong ka, what is your favorite verse? At ang sagot mo, John 3:16, walang masama doon. Wala, wag kang mahiya. Ang alam niyo kung anong mahalaga? Tanong niyo sa akin kung ano. Ano? <laughs> Alam mo kung anong mahalaga? Isinasabuhay mo ba yung John 3:16? Isinasapuso mo ba yung John 3:16? Bakit? Kasi sinasabi ng Panginoon dito, mahal kita. Sinasabi ng Lord dito, mahal kita. 'Di ba? Hindi mo man gusto tanggapin yung, I mean, 'di ba kahapon sinasabi natin, tinatanggap mo ba, sumasalo ka ba? Kahit hindi mo salokin yon, mahal ka ni Lord. So para saan yung pagsalok? Para saan yung pagsalok? Pagsalok? Para saan yung pagtanggap? Para maramdaman mo yung pag-ibig ng Diyos. Kumbaga si Lord, mahal ka na niya. Wala pa tayong ginagawa. Diba? John 3:16, God, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Binigay na ni Lord yung kanyang pinakamamahal na anak para sa atin. Bakit? Bakit? Bakit niya kailangan gawin yun? Ganun niya tayo kamahal. So mga kapatid, di ba? Wala sa pagmemorya, wala lang sa pagkabisote ng John 3:16. Okay lang yun kung yan lang yung alam mo. Okay lang yun kung yan lang yung kabisado mong Bible verse. Okay lang yun kung yan lang yung paborito mong Bible verse. Kasi ang mahalaga, alam niyo kung anong mahalaga? Isinasabuhay mo ba yung John 3:16? Isinasabuhay mo ba yung verse na, for God so loved the world that He gave His only begotten Son? Di ba? Isinasabuhay mo ba, namumutawi ba, at hinahayaan mo bang mahalin ka ng Diyos? Katulad ng binanggit natin kahapon, tinatanggap mo ba yung pagmamahal niya na binibigay niya sa'yo? Sumasalok ka ba? Di ba? Dun sa ulan ng pagpapala at ng pagmamahal niya sa'yo. Kasi ganun ka niya kamahal, wala ka pang ginagawa.
'Di ba? Ganun ka niya kamahal, kahit hindi mo siya mahal, mahal ka niya. Mahal niya tayo. 'Di ba? Kahit hindi tayo mag-respond ng pagmamahal. Pero you know what? Ito yung maganda dito. When we respond, when we receive, nako, wow. Katulad nga ng binanggit ko kahapon, 'di ba? Siksik, liglig, at overflowing. Amen po ba? Ayan. Tara, dasal tayo. Lord, ay, sign of the cross. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat. <clears throat> Salamat, Lord, sa nag-uumapaw na pag-ibig mo. Salamat, Lord, sa iyong anak na nagbigay buhay para sa amin. Lord, hay, maaaring kabisado lang namin sa utak yung John 3:16 na verse. Pero Lord, sana po simula sa araw na ito, hindi lang po sa utak, kundi sa puso, nang maramdaman namin kung gaano mo talaga kami kamahal. Hayaan mong tanggapin namin to, Lord God, itong pagmamahal na meron ka. Dahil naniniwala kami, Lord, ang sarap pala ng pagmamahal mo. Kasi wala pa kaming ginagawa. Mabuti <laughs> man o masama, mahal mo na kami. Salamat, Lord, sa pag-ibig mo. Lahat ng to, Lord God, tinatanggap namin at dinadalangin namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen! Ayan, panahon na naman po ng ating pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, sa inyong patuloy na pag-like, share, and follow, pag-notify. Kindly comment din po yung inyong reflection, lalo-lalo na ngayon, John 3:16, baka favorite mo din yan, sa utak lang, sa puso din. <laughs> Ayan. Ito po ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya RJ, nagsasabing tanggapin po natin ang mainit na patnubay natin, Panginoon, para sa buong araw na ito. Maraming maraming salamat po. God bless you. God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.